Okay guys, good morning. So mayroon po akong i-share sa inyo na common problem ng ating backyard, lalo na sa may mga inahin, nagpapatining. So sa pagbababoy po kasi, hindi po biro yung kapital natin. So iniiwasan po natin malugi para hindi po masayang yung pinaghirapan natin, pagod. So common problem po sa mga kapwa ko backyard yung pagkawala ng gana, kumain, walang ganang kumain, may lagnat, may ubo, sipon, ilang araw na hindi kumakain, nakahiga lang lagi. So, una nyong gagawin guys, siyempre alamin natin kung ano yung kondisyon ng ating inahin. Kapag napapansin natin na may lagnat, bibigyan po natin ng paracetamol. So, ang gamit ko guys na injectable, ito po Analgin, Topyrin. So 2 ml 14 kilograms po siya ibibigay sa inahin na may lagnat. Tapos sasabayan po natin ng Alamycin LA. So any brand guys, kapag may LA, yan antibiotic, makakatulong po yan sa ating inahin para manumbalik yung kondisyon niya. So kadalasan tanong po kasi yan na walang ganang kumain, ilang araw na, tubig lang iniinom, lagi lang nakahiga. So buntis po, kahit buntis guys, okay lang, bigyan nyo nito. Yan. So save the mama pig na. Huwag natin isipin yung biik. Pero ito, na-experience ko, in-inject ko to sinabay, wala naman pong nangyari sa biik. So masasabi ko po talaga na safe siya sa inahing buntis. So yan, ito, kung sa patining na may pilay, tapos nagkalagnat, may ubo, ito pwede nyo ibigay din to, isabay sa mga patining, sa mga biik. So ang dosage, sundin lang po natin lagi yung dosage guys, dahil kapag mali po yung dosage na naibibigay natin, pwedeng walang epekto. So nandito po lahat ang impormasyon, yung dosage nandito na po sa box. So ugaliin po natin magbasa dahil ang sekreto naman po is nandito lang lahat, nakalagay na po dito. Yan. So ang lagnat guys, ito, Analgin, binibigay ito, magbigay ka ngayon 4 to 6 hours, repeat po pag i-inject. So ang Alamycin LA, Terramycin LA, Sustalin LA, every 3 days po siya ang follow-up. So maggamot kayo ngayon, tapos after 3 days hindi pa ganun kagaling, mag-follow up po kayo. Kahit wala na tong Analgin sa follow up, basta itong Alamycin LA, any brand po, basta may LA, pwede. Disclaimer po guys, ito po ay for ideas only sa aking kapwa backyard hog raisers. So Common problem po ito ng aking mga kapwa backyard hog raisers. So pwede nyo po ito guys i-share para po mapanood ng iba. So sa pag-share po ninyo, nakakatulong po tayo ng ating mga kapwa backyard hog raisers. So kadalasang tanong po kasi, marami na akong video ginawa nito. So medyo nasa baba na yung mga video, tinatamad siguro panoorin. So gagawa natin ng bago dahil marami na naman po ang nagtanong. So ito po. So disclaimer guys, hindi po tayo nagpo-promote ng anumang produkto dito. Ito po ay for idea sa aking kapwa backyard hog raisers dahil common problem po talaga sa backyard, hindi po talaga naiiwasan yung mga problema. Kahit gaano pa tayo kagaling mag-alaga, kahit gaano pa tayo yung management natin ini-improve, hindi po talaga naiiwasan na minsan yung inahin natin nagkakasakit. So sinishare ko po sa inyo yung mga experience ko dahil mararanasan nyo po talaga yan kapag nasa ganito kayong larangan ng negosyo sa pagbababoy. So mahirap po kasi ang pagbababoy dahil hindi biro po ang kapital. Kung magsarili ka ng pagbababoy, pag-aalaga, so unang-una mo kasi is considered talaga is yung kapital. So konting tips guys, kung ano lang po yung budget ninyo, yung kapital ninyo, kung hanggang doon lang yung kaya, kung ano yung kaya ng budget niyo, yun lang po ang aalagaan nyo muna. So magsimula po tayo sa konti, okay lang po yan sa konti. Basta marunong po tayo mag-rolling. Yan, i-expand po natin para po may mangyari sa ating pinaghihirapan. So hindi po biro ang kapital sa pagbababoy guys. Tandaan po ninyo. Kaya alagaan po natin sila na mabuti. I-improve po natin yung ability natin tungkol sa ganitong negosyo, kung ano yung mga kailangan ng ating inahin. So yun lang guys, dahil napakahirap po ng ganitong negosyo. <laughs> Madaling pasukin, lagi ko sinasabi, madaling pasukin po ito. Kahit sino po pwede magsimula sa ganito. So ang problema po kasi, maraming <laughs> consequence na hindi mo inaasahan na mangyayari. Kaya sa pamamagitan po ng konting idea na isinishare ko sa inyo, eh makakatulong po sa inyo. So naranasan ko na po kasi kung anong mga iba't ibang problema dito. Kaya kung yung mga solusyon Na nararanasan ko at nadidiscover ko, yun po ang isinishare ko sa inyo. So libre lang ito guys, panoorin nyo lang po ng maayos yung mga video ko. Lalo na sa may mga inahin, baguhan na nag-iinahin, makakatulong po ito yung mga video ko. Kaya pagtiyagaan nyo lang po panoorin dahil hindi po masasayang yung oras ninyo. So, yun lang guys. Sana nakatulong po ako sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Happy farming everyone. God bless.